Ako po para sa'kin gusto ko bilhin ko. Kasi bilhin ko bukod sa bagong-bago, ikaw ang unang-unang gagamit. Tapos ano, depende sa kung ano yung talagang gusto mo, magre-reflect yan, eh, kung ano yung personality mo, eh, doon sa baraha na bibilhin mo o kahit sa anong gamit na bibilhin mo. Normally naman 'di ba reflection yun ng pagkatao natin, ng sarili natin. At ang laking tuwa ko kasi yung Mystic Goddess na baraha, ewan ko po ha, pero talagang as in sabi ko, "Oh, parang himala." Kasi ako mahilig ako sa Philippine history. Ayan, ang hilig ko magbasa ng Philippine history and then mahilig ako sa mga native, mga ethnic na bagay. Tapos nung nakita ko yung baraha ay tuwang-tuwa ako para nga akong maiiyak, eh, sabi ko parang ang napaka-overwhelm naman bakit parang alam na alam yung gusto ko para sa baraha. Kasi ang tagal ko na naghahanap na merong native touch ng Philippine natin, ng ano ba natin, ng bansa natin yung gusto kong baraha. Kasi normally parang western ano, eh, mga ano yung mga baraha. So yun, talagang tuwang-tuwa ako kasi sabi ko, "Bakit naman nalaman kung ano yung talagang gustong-gusto ko?" Ayun po. <chuckles>